Everyone! Today ay magbabawas tayo ng spent bloom ng ating bulaklak na to. Ito guys, this is napakabango na bulaklak guys. Ito marami siyang spent bloom. Eh, marami pa siyang bulaklak na magaganda. Kaya left muna natin to. Tanggalin natin yung mga luma na siyang bulaklak. Ano? Para naman maganda siyang tingnan. Tinanggalan ko na to nung isang araw ng bulaklak na ano. Na tatanggalin natin siya para naman maganda ang ating halaman. Kahit naman wala siyang bulaklak guys, maganda pa rin to. Pero after nyan guys, syempre tatanggalin na natin yan. Tanggalin ko na yung spent na blooms niya. Ang bango ng halaman na to mga kaibigan. Kung meron kayong ganito sa inyo, isave nyo yung bulbs niya. Tingnan yung bulbs niya kasi ito. Save nyo to para magagamit nyo pa ulit next time kung gusto nyo. Pero kung ayaw nyo naman, not every Chinese New Year lang to meron guys. Wala ito sa ibang anong buwan. New Year lang to meron. Chinese New Year lang. Ang bango talaga ng halaman na to. Muntik ko na mahiwa yung isa. Yun lang naman ano guys, ang tatanggalin natin. Yung as in, wala na siyang ganda. O, diba? Kita niyo ba? Tanggalin lang natin siya para naman maganda siya tignan. Kung alin dyan yung wala na siyang bulaklak. Ayan. Pag habang may bulaklak pa siya, okay pa naman siya. Ang bango niya kasi guys. Para kayong ano, humahalimuyak. Ganda. Tanggalin lang natin ito. Konti na lang ang matitira na bulaklak. Marami pa kasi siyang bulaklak sa loob guys. Hindi pa siya namamukadkad. Ito. Yan. Meron pa siya sa mga loob. Pero lang natin guys kung mamumukadkad pa to or hindi na. Hindi lang natin alam. Pero wait natin. Malay natin mamukad pa siya. O, diba? Tanggalin lang natin ito mga to. Parang malinis siya tingnan. Pwede nyo rin guys, tanggalin yung ano, yung mga nagyayelo na siya na leaves sa dulo niya. Kasi ito one time lang talaga to guys. Pagkatapos nito, itatapon na lang nila to. Pero kung gusto nyo naman na itabi, pwede nyo naman itabi. Pero kung ayaw nyo naman itabi guys, pwede nyo nang itapon. Siyempre tanggalin ko yung nagyelo dito sa ilalim. Para hindi naman siya maganda. Hindi naman siya ano. Oh.
Para wala siya talaga nakikita ng yellow. Sa kanila kasi, pag nag-yellow na yung leaves, hindi na okay sa kanila. Ayan. Diba? Ganda siya. May naiwan pa siya mga bulaklak. Ganda. Super nice. Ang nilalagay ko pala dito guys na pantubig ko ay warm water. Yes. Warm water ang nilalagay kong tubig nito. Pero kung namumukadkad na sila lahat, huwag nyo na lagyan ng warm water. Cold, ano siya, temperature water na lang siya. Room temperature water, yan. Okay na siya guys, ipakita niya. Ang dami pa niyang bulaklak ang tao, diba? Ganda ng bulaklak niya, oh, diba? Super nice. At super bango ng halaman na to. Anyway guys, thank you so much for watching. Ayan, okay na tayo. Ayan, malapit ko na rin itapon yung bulaklak na yun kasi ano na, dry na. Lipat lang natin dyan. Ah, diba guys? Ganda ng halaman natin. Ah, diba? Char! Ganda. Charan, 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 charan. Cha, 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 cha. Anyway guys, thank you so much for watching. Sana nagustuhan niyo yung ating pinakita pag ano natin, pag trim natin sa mga spent bloom o mga namukadkad na siyang bulaklak. Kasi naman hindi na siya maganda guys, pag ganito na siya. Yung iba tinanggalan ko lang siya ng white petals. Iniwan ko siyang ganyan. Pero after a few days kasi nagiging dry na rin siya kaya tinanggal ko na rin. Okay? Bye-bye! <laughs> Chong, chong. Guys, magtitrim tayo ng ating flower today dahil medyo mataas na siya. Trim lang natin siya. Siyempre, tanggalin natin ang ating, ano, yung bumuka na siyang bulaklak. Diba? Babaan natin ng konti. Trim natin itong mga to. Tanggalin natin yung mga spent blooms na siya.
Ito masyado na siyang mabigat. Mabigat na siya. Lagyan natin ng pampatigas. First that. Ito lang ang ano nito. Tips. Kagaya nito. Diba? Ano kasi siya, masyado na siyang ano. Lagyan natin ng toothpick para tumigas siya. Hindi siya babagsak. Diba, tanggalin na natin ito mga to.
Lagay natin dito. Para hindi siya matumba. Masyado siyang ano, malambot na siya. It's very, ano na siya. Kailangan natin lagyan ng tape. Wait lang ha. Tcharan! Na guys. Diba? Tapos na tayo mag okay na. Gumanda na ng konti. Bye! Thank you so much for watching. Ganda. Ganda, diba? Ganda. Ganda at ang bango. You know what? Para kaming may perfume dito sa loob ng bahay namin dahil super bango talaga niya. As in, napakabango ng bulaklak na to. Super love it. Dito tayo para kita niyo yung kulay niya. Pag doon kasi against the light, nagkakaroon siya ng kulay na yellow. But in here is the best. Look. Nice, di ba? Ang ganda. Kita nyo? Hindi ko alam ang tawag nito sa bulaklak na to. Just comment below guys kung anong tawag sa bulaklak na to. Ganda. Ah. Nahilo na ba kayo? Char. Ganda na. Thank you guys for watching. Bye. So beautiful the flower. Hello everyone! Welcome back again sa aking channel. I just want to show you this beautiful flower. Super beautiful. Look at that. Wala kayong masasayang guys pag ito ang binili niyong bulaklak kasi from bottom to tip is mamumulaklak talaga siya, mamumukadkad talaga siya. Tignan niyo guys. Ito yan, mamumukadkad yan hanggang dito sa dulo. Pinakalas niya yan dito yan guys. Tignan niyo. Diba? Mamumulaklak pa yan. Ewan natin kung itong pinakalas natin yung mamumulaklak. But let's see guys. Nung nakaraan hanggang dito lang yung bulaklak niya. Ayan, hanggang dito na siya. O, diba? Kita niyo ba? Ang ganda. So beautiful, right? Ganda.
Ganda ng flower na yan. Thank you guys for watching. Please name this flower if you know the name. No, yan. Super nice. Bye! Ganda guys. Diba? Ito yung light pink. Ganda. Namukadkad na lahat. Super beautiful. Ganda ng flower na to guys. Tingnan niya. Ayan. Hanggang sa likod guys. Ang ganda. Tingnan niyo pa yan. Ayan. Ito hindi na yung mamumukadkad. Diba? Pakita ko sa inyo hanggang sa likod. Ayan. Ikutin natin. Char. Ito din ang ganda, diba? Tignan niyo ba yan? Ganda ng color niya na. Ito medyo dark kasi siya. Ito. Pero lighter yung sa kabila. Di ba guys, ganda?